Stephen Curry nag-showtime mode nga sa laban, showing off his skills, kaso na-injured nga sa laban not once but twice. At grabe nga ang ginawa dito ng dalawang Clippers role player, pinahirapan ng Warriors at si Buddy Hield. Ano bang nangyari sa kanya this game? Old rivals magharap ngayong araw, Los Angeles Clippers versus Golden State Warriors. Both teams ay coming off a win. Abay, start na agad tayo mga idol in the first quarter. Stephen Curry, first shot, first basket agad yan. At sa first minutes natin ay match na match ang two teams offensively. Ang dalawang team nga dito ay nakukuha ang kanilang gustong kuhanin sa opensa. At ang atake nga ng Warriors sa umpisa ay sa three-pointer mga idol, may dalawa na dyan si Stephen Curry, etong Clippers naman in the paint. At si Zubac at pati na rin si James Harden ang nangunguna dyan. Close game tayo, seventeen to sixteen matapos ng six minutes na paglalaro. At ang back and forth nga natin ay nagpatuloy, mga role players nga ng dalawang koponan ang gumagawa dito. Derrick Jones Junior may twelve points na agad, Wiggins at Kuminga naman combined for sixteen points. At ang ating score nga at the end of the first quarter, ang patunay ng back and forth game na ito mga idol, walang team ang nagpapatalo. And after twelve minutes, tied at thirty-four points ang ating laban. Second quarter natin, Warriors three straight turnovers agad ang ginawa dito, kaya three straight baskets ang ginawa naman ng Clippers. Ivica Zubac mga idol, nilalamon nga sila in the paint, forty-one to thirty-four ng score natin. Timeout nga dyan si Coach Steve Kerr. Sumikip na nga ang depensa dito ng L A Clippers at nahihirapan ng Warriors offense at si Buddy Hield mga idol medyo maalat ang umpisa, oh for four ang shooting with three turnovers in eight minutes. Pero pagbalik nga ng mga starters dito ay nabuhay na rin sa wakas itong si Buddy Hield at nakinabang nga sa pagbabalik ni Steph on the floor. six straight points ang kanyang ginawa mga idol, ganda pa ng assist kay Trayce Jackson Davis. Dikit na muli ang ating laban, forty-three to forty-two. Clippers naman ang napatawag ng timeout. Pero hindi naman nagpahuli itong si James Harden dyan at unay ganda nga ng backdoor cut na ginawa for a one-hand dunk. Tapos itong si Kris Dunn, nice steal, naisahan pa si Wiggins and one play, seven point lead na muli sila. Tapos si James Harden ginawa pa yung eleven point lead after ng kanyang three-pointer. Pero buti na nga lamang mga idol itong si Stephen Curry at Podziemski bumawi para sa Warriors para gawing close game niya tayo muli sa pagtatapos nga ng ating first half, score natin fifty-nine to fifty-four. Pagpasok naman ng ating third quarter, abay turnover agad na ginawa ng Warriors dito ay si basket tuloy ang Clippers at talagang problema pa rin nila ang laki ni Zubac mga idol, another basket for him. At umangat nga muli by eight points ito nga ang mga dayo, kaya naman si Coach Steve Kerr agaran ding napatawag ng timeout dyan. Then after timeout, big run nga ang ginawa dito ng home team. Andrew Wiggins at Stephen Curry ang nanguna nga dyan. Nilabas pa ni Steph ang handles niya. Parang showtime mode nga silang dalawa ni Wiggs during this run, kaya si Ty Lue naman ang napa-timeout. Kaso tuloy-tuloy nga lang ang run ng Golden State dito. Nice steal ni Steph kay Harden, resulting sa three-pointer ni Andrew Wiggins.
Pero matapos niyan ay bumawi na rin naman na itong si James Harden at Norman Powell. At si Norman Powell, mga idol, biglang nag-take over mode nga dito sa last minutes natin. Para nga palayuin, mga idol, itong ang team ng Golden State Warriors na patuloy na ngang dumidikit sa kanila. sixteen point third quarter itong ang si Norman Powell at si Stephen Curry na ankle injury pa nga, mga idol, during this third quarter at balik nga siya dito sa Warriors bench. Pagpasok naman natin in the fourth quarter, si Buddy Hield, mga idol, nagpatuloy nga ang kanyang maalat na shooting at ang kanyang three-point shooting, mga idol, ay one out of eight na nga this game at apat na ang kanyang turnover, naging sampu na tuloy ang kalamangan dito ng L A Clippers. Timeout nga daw muna sabi ni Coach Steve Kerr with eight minutes left. At sumubok nga si Stephen Curry na bumalik sa laban after ng kanyang ankle injury, kaso mga idol nadali yung the same ankle nga na injured niya at mukhang this time ay seryoso na ito kaya bumalik agad siya sa locker room. Malaking problema ito sa Golden State Warriors. Pero kudos naman dito sa kanilang mga players nang dahil hindi nga sila masyadong nagpa-apekto sa injury ni Stephen Curry at talagang nakikipagbakbakan nga dito sa L A Clippers. Ang score natin one hundred one to ninety-five with four minutes left, lamang ang Clippers. At sumubok nga si Andrew Wiggins na mag-take over pero the Los Angeles Clippers just took care of business, mga idol. Sila nga ang panalo sa matchup na ito.